Nangyari.
Balik kami sa center. So, Nanay Amy, hindi namin inabutan. Nangyari, si Pearl Joy, hindi na namin alam kung may admit siya dun sa loob eh. Kung asan si Pearl Joy.
Ay, nako.
So yun ang mga big question talaga sa atin.
Paano kaya to? So wala kaming alam kung nasaan si Nanay at saka si Pearl. Pero ang problema, mga kababayan, nawawala si Pearl Joy at saka si Nanay. Hindi namin alam kung nasaan sila. Ayan, andyan na si Manang. Salamat, Manang, nakapasyal ka.
Bisita, bisita.
Mga kababayan, may bisita tayo.
Mama Anis.
Si Sweet Charm.
Sweet Charm.
Kasama sa Team Rise Above yan. At nag-message na darating daw kasi may blessing na ibibigay para po kay ano, para kay Opo, para kay Nanay Amy, para kay Pearl.
Galing sa Rise Above.
Yan kasi nabalitaan nila na sa araw na ito is ngayong araw na pupuntahan namin si Pearl, si Nanay Amy, kasi pangalawang araw na kailangan natin dalhan ng pagkain, tsaka kung ano mga pangangailangan. Kaya nandito si Charm, from Rise Above po yan. Ayan, meron silang ibinigay na ilan to, ma'am?
17.
Donation.
17,000.
Donation.
So, pero hindi po para kay ano lahat.
Bahala ka na.
Hati-hati.
Okay.
Bahala na siya.
Share ni Daddy sa iba't ibang ano.
So sabi ng Rise Above, mga kababayan, is bilhan ng cellphone si ano, si Nanay Amy kasi wala siyang cellphone, hindi namin siya nakukontak.
Very good.
So gusto ko po kasi tuloy-tuloy yung ating
Communication.
Pag-help communication, kaya yun ang pinaka-best na paraan, magkaroon siya ng cellphone para anytime pwede ko siyang kontakin, tawagin, malalaman natin kung ano nangyayari.
Ano yung mga kailangan.
Oo. Para kung ano yung request ni Pearl is maibibigay natin kasi medyo malapit ako sa O, sa Mandaluyong, saglit lang.
Mandaluyong.
Kaya ngayong araw na to pupunta kami. Nandiyan si ano. Sige, kain ka muna. Almusal ka muna. Sige na. Kuha ka ng pagkain. Ayan. So mga kababayan, samahan niyo po kami. Dadalawin natin ngayon si Pearl. Pero alam ko hindi natin makikita si Pearl kasi nasa loob na. Kukuha lang tayo ng info about sa nanay niya. At ito, magbibigay tayo ng cellphone. Abangan nyo, mga kababayan, 17,000 po ito yung binigay ng Team Rise Above. Kaya maraming maraming salamat po sa bumubuo ng Team Rise Above, lalong-lalo na po kay Tita Honey S. Ayan, maraming maraming salamat. Saka sino ba yung mga nasa Rise Above, ma'am?
Sino ano?
Tamura.
Tamura.
Lisa Liabres.
Lisa Liabres, Linlin Garrido.
Lin Garrido.
Flirty Sadi. Si ano? Si Aling Rochelle.
Aling Rochelle.
Si Army Martin.
Tsaka si Chari Pamitan.
Charmy K Official po. Ayan, yan yung mga ano, walang sawang sumusuporta kay Daddy Frankie. Kaya maraming maraming salamat mga kababayan. Ayan, abangan nyo po yung pagbisita ko kay Nanay Amy, Mama ni Pearl. Ayan, bibisitahin natin. Salamat! <laughs> Nakikinig pala sila. Salamat ng marami po talaga. Ate Naomi, huwag kang magagalit ha.
Anong may pasok?
Gusto mo ano, ilagay kita sa Mandaluyong?
May pasok ka ba? Ba't dadalhin niya? Mental yun ah.
Mm-mm.
Hindi naman ako mental si nanay, ano, Miguel ang dali mo tsaka sila. Bagay na bagay sila rin.
Sila, si Rab tsaka si...
Parang mag-ina eh. Hindi ko alam, sabi sa parehas, magkaiba lang. Killer yung isa, yung isa criminal. Totoo naman. Kaya humiwalay, Daddy, promise.
Oo, nagulat nga ako bakit lumipat ka dun sa kubo.
Ako, Diyos ko. Kung ako lang siguro, ano, si Raul at Backfighter, baka binigyan ko yung dalawang yan.
Anong ginagawa nila?
Naku, gumigising ako. Hinahantay ako matulog.
Oo.
Parang mga abnormal. Siguro yung, di ba may larong ano, abnormal?
Magkasama ba si...
Killer, o ano, sniper, ano lang. Ano kayo klase laro yun?
Ah, naglalaro ng ano, Mobile Legend, naririnig mo.
Siguro yun yung ginagaya nila, katangahan. Hindi yun Mobile Legend, Daddy.
Oo.
Yung isa, yung pang mga killer-killer, mga ka-abnormal, ano yung ginaya nila?
Oo. Oo. Oo.
Katangahan. Diyos, Ginoo.
Pero ayaw mo isama kita sa Mandaluyong? Pupunta kami ngayon dun eh.
Ay, ba't ako nga ano yun, yung Miguel at saka si Rap, yung iba yung ito, naku. Bahala ko sa buhay ko, kayo na. Piling ko na. Nay, ako na nga nagumuot.
Oo.
Diyos, parang hindi ako maano. Kunti. Nay, always ko na sasabihin na, Nay, maligo ka pagkatapos na magluluto kita ng almusal mo.
Kain ka muna mo. Ito gagamitin natin yung pick up tayo ngayon. May mga gamit pa tayo.
Nasigawan pa ako.
Dadaan na lang tayo dun.
Always gano'n ang ano namin, ano lagi ako sisigawan?
Territory. Paandarin mo na.
Ano?
Oo.
Hindi ako din makaka-hyper, buti na lang ako. Minilig ako, dinown ko yung ano ko, figure ko.
Pupunta kasi kami ngayon dun sa Mandaluyong.
Tingnan nyo, nagkakulot ang noo ko. Ilang araw pa lang sila ni Migila, dagdagan ni Rap. Ah, oh, dikit-dikit na nakita mo bilang apat.
Oo. Kaya pala nawala
Dagdagan pa na niyo ito, bilbil.
yung kilay mo sa kaliwa nawala, sa kanan meron.
Wala automatic. <laughs> Kasi sobrang pag-iyak, diba? Ang personal to.
Oo. Nung umalis ka, umiiyak ka.
Hindi na namamaga, kundi nanlilit na yung mata ko sa sobrang maga ng pagluha.
Naglayas ka hapon.
So, sige, dito ka.
Kaya ako na naglayas.
So, dito ka lang muna, ha?
Kasi ang dami ng resibo dun eh, sa lamisa. Bayad sa kuryente ni tubig. Na.
Kaya, huwag mo nang problemahin yung bayad sa ilaw tubig.
Tapos sa Alpa nga nabili ako ni ano ng ingredient cash.
Ang dami mo na ang pera eh. Binigyan ka ni Boss JB, di ba?
Dami pa ito, panalo ko lang sabi, hula-hula pa.
Binigyan ka ni Boss JB, di ba?
Ano na pala, ano yung panalunan mo?
Kasi 300 po yun, 300.
Oo.
Kasi yung isang daan ingredients.
Sabi ni Rap, 400.
Puro kami duling. Kita-kita, 1, 2, 3. O, dalawang daan ni una.
Oo.
Isa ron si Kuya.
Sabi ni Rap, 1. Sabi ni Rap, makinig ka. Sabi ni Rap sa akin, 1, 2, 4.
Sinungaling ka yun. 1, 2, 4. Ah, duling. <laughs> Tayo isa.
Hindi, tulo lang dadi, dulo.
Ah, tulo lang.
Duwa lang talaga ni Tigayon, dalawa.
Oh, nag-thank you ka kay Boss JB.
Nagluluto po ako. Siyempre, very, very much.
Wow.
Inabutan ko rin ngayon.
Oh, tas,
Binigyan din si Mami, si Ate Migilay.
oo.
Binigyan din si Rap.
Oh, syempre kasi lahat kayo love na love.
Oo, ngayon na nga eh. Kakuripot.
Sino?
Hingi ako pambili, may share tayo. <laughs> Wow!
Oo.
Luluhod pa ako. Pag libre.
Sina? Sina?
Nanay Migila.
Oo. At,
Pigil na pigil ako sa galit.
oo.
Sobra. Ay, gusto ko na nga rin magpakamatay.
Hayaan mo na si Nanay Miguel. Hayaan mo na si Nanay Miguela kasi iba yung isip noon.
Ngayon kasama ko. Wow, yan na nga. Sobra nga, daddy.
Kaya nga, pagpasensya.
Ako masira. Ako? Kaya nga ako lumayas, daddy. Baka hindi ko pa makilala na may Panginoon, no?
Ay, wow.
Kasi kriminalidad mga kasama ko. Hindi ko maintindihan may sinto na may abnormal. Tapos, <laughs> hintay ba ako matulog? Sisilipin ako ng isa. Yung isa, bubuksan yung pinto, sisilipin. <laughs> Parang yung, hindi.
Binabantayan mo sila. Ay, binabantayan ka nila.
Ay, nako! Ako, nanatawa na talaga ako.
Tapos binabantayan mo rin sila.
Kaya tuloy yung gunting lagi ko tago.
Pare-parehas kayong may suspicious bawat isa.
Daddy, naranasan ko kasi, ipatay ako talaga eh.
Pinatay ka.
Promise, cross my heart.
Paano ka nabuhay?
Ginastas ang leg.
Paano nabuhay ulit?
Nilastas yung leg mo?
Habang pinipictuan, nagkilaklak siya ni Siga. Alak, kasama na yan yung anong sulsulera ni girlfriend ni nung titi. Yung ano ni kapatid niya. Doon sa pinagtulugan ko ni Bukod.
Oo.
Totoo naman, daddy.
Oo.
Sige, yaw-yaw na, yaw-yaw na ng kiki. Hindi ko naman sila kilala.
Anong kiki?
Ano ba eh? Ang ingay-ingay.
Sino yun?
Ako nga may nainggitan.
Ano pangalan?
Ay, huwag maingay.
Baka pinagsilosan ka.
Pinagsiloso niya naman ako sa kanya, bata siya sa akin. Pero in fairness ko ako, magpapakabata lang, ay, never mind. Ay, ako, kahit ito may ano, okay na nga lang, hindi ko na kailangan ng langis. Isang patakon mo, wala na to scratch mark. Hindi takit sila.
Ano yung langis?
Wala, sabi ko.
Saan gagamitin yung langis?
Wala, hindi na mahalaga yung daddy. Ko,
Punta pa naman sana ako ngayon sa Mandaluyong.
nagkunot-kunot pa rin ako tuloy na nadagdagan pa.
Pero kilala niya si Juan, ano, di ba, si Pearl Joy?
Magkaroon talaga ako ni pimples, hindi lang pimples, baka pati keto magkaroon na rin ako sa institusyon.
So, sige. So, ayaw mo sumama sa Mandaluyong.
Allergy nung ako ni Regla, na-hyper na na-hyper lagi ko ni Mura. Sirap din, ganon din.
Niririgla rin si Rap.
Hindi, niregla lang ako.
Akala ko pati si Rap niririgla.
Tarantado! Ay, mga allergy sa lang niregla, di ako lumayo. Wow, ako pa yung ano. Naku, ewan ko na din. Aywan ko talaga.
Oh, sige, sige. So, dito ka lang, ha? Alis muna kami, ha?
Mga high blood sa niregla. Sige po.
Ha? O, sige. Basta dito ka lang.
Ako ayoko rin mga
Kasama ko dito, ha? Marunong magtinda yan ng watermelon.
So, ayun mga kababayan, nandito ako sa Walter Mart, Makati. Dito kami bibili ng cellphone para kay Nanay Amy, para makontak natin lagi. Lagi natin ma-update kung anong kalagayan ni Ate Pearl. Kasi gaya ng aking sinabi mga kababayan, tututukan ng Team Daddy Frankie ang case, kalagayan ni Pearl Joy Dumag hanggat hindi siya makarecover. Nawa, gabayan tayo ng Panginoon. Sana sa lalong madaling panahon ay mabilis ang paggaling ni Pearl Joy Dumag. Tara!
Maganda kasi ito, sir. Kasi pag nabasag, nalaglag sa tubig, covered namin. Siyempre tao tayo, sir, eh.
Pearl.
Pag nabasag siya, sir, o nalaglag sa tubig, covered namin siya for 1 year. Wala na kayong ano dyan. Pag hindi na siya kaya ayusin, sir, palit bago na. Papalitan namin siya ng bago unit. Dalawa, sir, saka, ano, charger. Ito, sir, kompleto na siya. Tapos free pa kita ng sir. Ito, sir, may charger na siya, may casing, may stand protector. Tapos may free SIM card pa, sir.
Pwede na yun?
Sir,
Men! Oh, hindi. Nanay gagamit eh, matanda. Senior, 74 years old.
ano po, meron kasi tayo, sir, Sky Blue tsaka black.
Ko alam.
Ito na lang. Ma'am, Sky Blue.
Bahala. Paano hindi pa natin malagyan na?
Siguro tatayo siya kasing giro.
Thank you so much, Rise Above. Ito na po yung pinadala nyo. Bibili ko na po ng cellphone ni Nanay Amy.
Ayun na, mapanoorin ko yan mamaya.
Ayan. Dito po kami lagi bumibili ng cellphone. Ayan, GR Mix.
Ano yan eh?
Ayan, Memo Express.
Junior M.
Thank you so much po.
Walter Mart Makati, yay!
Sa mga followers ko dito sa Makati, ayan, support po natin ang shop na to. Napaka-accommodate nila. Saka magaganda nila.
Dahil pakita ka.
Sana all. Ayoko.
Ito siya, ni normal ko.
Ito na siya ngayon. Ah, ito yung normal siya.
Yes, ni normal.
Ito yung
Oh, ito siya. Ito ibang okay.
Okay na po. Thank you, sir. Yung ano,
Sir, salamat po.
Salamat.
thank you po. Thank you, sir.
Thank you so much. Thank you.
Nasira yung flex.
Yun. So mga kabarangay, no, nagpunta kami ni isang motovlog dun sa center. So tara, samahan niyo kami guys, puntahan natin si Ed.
Nangyari.
So yun, dito kami sa center. <clears throat> So nung nakausap kami, sabi sa amin ng mga nagbabantay doon na ang pasyente pala, pag dinala doon sa center, titingnan nila yan after 4 hours, mga 4 hours. So, after 4 hours na, kung ma-admit man ng pasyente, so yung kasamang bantay, pwede na nilang paalisin. So which is si Nanay Amy, hindi namin inabutan doon sa center. So ang nangyari, si Pearl Joy, hindi na namin alam kung na-admit siya doon sa loob eh. Kasi wala, ayaw nila magbigay ng info. Ayaw nila magbigay ng info.
Bakit tayo magbigay ng info?
Kung hindi ka relatives, walang ibibigay sa info.
Ah, walang info. Kahit hindi nyo sinabi na tayo yung nagdala, tayo yung tumutulong sa mag-ina na yun dahil walang kamag-anak yun, wala na ibang tutulong sa kanila kundi tayo lang.
Basta, yun ang ano nila, rules nila. Kasi iba yung dinatna namin na mga nagbabantay dun sa inabutan natin Oo.
Tinurn over natin.
So, yun ang sinabi sa amin, kung hindi kayo relatives, no info na makukuha para dun sa pasyente. So, si nanay nga, hindi namin inabutan. So, sana nga makakakuha tayo ng contact para malaman natin kung nakauwi na ba si nanay or asan Pearl Joy.
Ay, nako.
So, yun ang mga big question talaga sa atin.
Kahit sa mga guard, wala silang binigay na info.
Ayaw eh. Basta hindi ka relatives, wala.
Ayaw talaga.
Doon sa ano, doon sa, di ba, nung pagdating natin kung saan siya na-admit, wala rin doon.
Hindi Wala din.
Hindi nyo tinignan si nanay sa paligid kung ano.
Si nanay yun, sabi sa amin, tingnan nyo kung nandyan, kung baka naglakad-lakad. Kasi wala, sa info, negative talaga tayo.
Ayaw sila Pero si nanay, oh, di tinignan nyo sana sa paligid.
Ayaw nila magbigay talaga. Umikot kami. Umikot kami.
Wala.
Oh, makikita niya naman sa video na tinignan namin yung ibang lugar. Wala. Wala kami nakita.
Hindi, wag na kayo mag-video sa loob kasi nga bawal.
Oh.
Huh? Paano kaya to?
So, ang ano natin talaga nito, sana meron tayong makontak na kalapit kamag-anak ng nanay na makapagbigay sa atin ng info kung asan sila.
Nasaan?
Tsaka si Pearl Joy kung inaccept talaga sa center, kung inuwi din ni nanay nung time na yun.
Hindi kayang iuwi ni nanay yun.
Kaya nga eh, may ano si nanay, mahina, mahina.
Sabi ko kay nanay, after one day, o isang magdamag, binigay ko yung number ko, magre-report siya sa akin para alam ko nangyayari. No? Ayun mga kababayan, ito yung problema ni Daddy Frankie. Oh.
Wala kasi tayong contact kay nanay na magagawa.
Oo. Ito yung mahirap mga kababayan. No? Although nire-respeto ko naman yung batas o rules, house rule ng ating mga pasilidad like sa ospital. Kaya po ang nangyari mga kababayan is hindi po ako sumama sa ospital. Ang balak namin, sunduin lang si nanay, ilalabas para makausap ko po siya. Pero ang nangyari, pinasundo ko kay Rizky is hindi raw pwedeng magbigay ng info ang ospital kasi nga po hindi kami relatives.
Yes.
Ayan. So wala kaming alam kung nasaan si nanay at saka si Pearl. Hindi rin namin alam kung ano nangyari kasi ang nangyari pala doon nung pina-admit namin sila, tinanggap nila. Pero oobserbahan sila ng 4 hours.
4 hours. 4 hours.
After 4 hours, doon magde-decide ang mga doktor kung ia-admit, kung saang station dadalhin, or pauuwiin ang mag-ina.
Yes. Si Pearl Joy.
Kung na-admit man daw si Pearl Joy, pauuwiin daw ang bantay.
Okay. Ganun. Ganun na ganun.
Sila na talaga mag-isa sa ano,
Oo. So, ang maiiwan na lang is yung pasyente, yung bantay, pauuwiin, kung kailangan sila, tsaka sila tatawagan.
pasyente. Paano mangyari yun? Eh, wala nga pong cellphone si ano mga kababayan, si Nanay Amy. Ito nga ang dahilan kung bakit ako nandito mga kababayan. Kung bakit ko kailangan kausapin si Nanay. Kasi meron pong nagbigay ng cellphone para kay Nanay. Kasi nga nasabi ko nga po na walang contact si Nanay, wala siyang cellphone. Nahihirapan kaming makipag-communicate. Kaya Nagpapasalamat ako, masaya ako kasi may nagbigay ng cellphone. Ito nga po ay galing sa Team Rise Above. Kaya nagpunta ako na ipasundo ngayon si nanay. Pero ang problema mga kababayan, nawawala si Pearl Joy at saka si nanay. Hindi namin alam kung nasaan sila. Kaya mga kababayan, tulungan nyo kami. Medyo ganit. Hindi ko alam kung ano talaga ang tama, ano, kasi sinabi naman namin dun sa ospital na kami yung pinaka sponsor, parang ganun. Kasi ako po yung nagdala sa kanya at ako po yung gumagastos. Ako yung nagbibigay kay nanay kasi walang-wala po si nanay. Pero ang pagkakamali lang, hindi kasi naisulat ni nanay, hindi niya inauthorize or inacknowledge ang pangalan ko para pwede akong pumasok anytime. Kaya hindi rin natin masisisi ang ospital kung yun talaga ang batas nila. Kaya, yun. Paano kaya ito mga kababayan? Ang hirap, no? Hirap talaga ng batas dito sa Pilipinas natin kasi, ayun, pag hindi mo naman tutulungan yung si Pearl Joy, walang tumutulong.
Wala. Walang tutulong.
Pakalat-kalat sa lansangan. Ngayon, dinala na natin siya sa ospital. Magdadala tayo ng mga tulong. May dala kaming pagkain ni nanay mga kababayan, tapos konting budget. Kasi nga po, wala nga ano. Pero ayaw nila magbigay ng info, hindi sila makapagbigay ng info. Kasi nga, hindi kami kamag-anak. Yes. Kasi small time tayo. Ang hirap. Nakakasakit ng damdamin minsan, no? No? Yun ang mahirap talaga dito sa Pilipinas mga kababayan. Masakit na katotohanan. Kung sino yung mahirap, yun ang lalo magiging kawawa. Pero pag ikaw, politician ka, no? No, wala tayong magagawa talaga. So, ganito na lang. Ito, paano to, no? Kasi pag naibigay ko to kay nanay mga kababayan, binilhan namin siya ngayong umaga ng cellphone, madali na natin siya makontak. Tsaka yung mga tao rin na gustong magpaabot ng tulong dahil may mga nakausap na po ako na kamag-anak ni Pearl Joy, pinsan niya na nasa Hawaii, Hawaii ba yun? Na gustong magpaabot ng tulong. Kaya bumili kami ng, masaya ako dahil may nagbigay ng cellphone, bumili kami ngayon para mabilis na makontak si nanay. Pero huwag kayong mag-alala mga kababayan. Hindi po ako titigil hanggat di ko mahahanap si nanay. Although yun lang pinakamahirap gumalaw kasi nga bawal kami sa loob ng ospital. Limited yung galaw natin dyan. Unang-una kasi hindi nga po natin kamag-anak si Pearl Joy. Pero ang hiling ko lang naman sana kasi in-explain naman namin na kami ang tumutulong. Kahit yung info lang kung nandyan sa loob or what.
Pero yung tulong may abot natin.
Kasi kawawa naman eh. Kung wala nga tumulong kay Pearl Joy, nandyan nga lang siya pakalat-kalat sa lansangan.
Kawawa yun.
Pero sige, tawagan natin yung ano, yung dating tinatawagan.
Kawawa lang yun.
Kasi sinabi ko kay nanay mga kababayan, tawagan niya ako.
Wait lang. Ito. Hindi fair ang ano eh, batas ng Pilipinas eh. Yung mga mahihirap, lalong pinapahirapan. Simple lang naman, no?
Pero, no, umuwi na.
Sabihin na nga, umuwi na. Pinauwi na, na-admit na. Di ba? Kasi alam naman nila, kilala naman nila tayo, na tayo yung nagdala, tayo sumaklolo. Napanood naman nila lahat ang ginagawa natin.
Pero magbigay ng number.
Ganon pala yun, no? Ganon pala dito sa ano, sa although hindi ko alam mga kababayan yung rules and regulation dito, at least ngayon, alam na natin na kung sakasakaling isa sa mga kasamaan ko may bumigay, <laughs> wag naman.
Medyo naka-ano, medyo nakaload ka. Medyo ano, masaya, masaya.
<laughs> O, di ba? Ngayon lang, first time kasi namin mga kababayan magdala ng pasyente sa mga hindi nakakaalam o ngayon nyo rin siguro malalaman, no? Na pag may pasyente pala tayo dito sa Mandaluyong, yun, pag na-admit na, naipasok na sa loob yung pasyente, wala nang bantay.
Labas na bantay.
Tatawagan ka talaga kung kailangan.
If ever kailangan ka, tsaka ka lang pupupunta.
Tatawagan ka na pag magaling na yung ano.
Or may bibiling mga gamot-gamot or saka, yun ang rules nila siguro.
Okay.
Kaya mahigpit din talaga.
Okay, so we respect. Pero parang napakasakit din pakinggan. Ano. Although ganun siguro talaga yung mga ganun pasyente. Eh, wala tayo sa posisyon. So ayan mga kababayan, abangan nyo po. Tatawagan natin.
Tawag na.
Pero wait lang.
Walang signal.
Wala signal sila.
Not attended. Siguro. Wala mga siguro. Out of coverage eh. Walang ano signal.
Try natin ulit. Bakit kaya?
Local.
Walang signal.
Walang signal yan.
Wala signal.
Ayun, nagre-ring.